Hello vlog, good morning. Eh, mag-good afternoon na pala. At day 12 ng ating mga 45 days o yung ating mga Cobbs500. Unti-unti nagpapapasok na tayo ng hangin sa loob ng kulungan. Medyo sasanay-sanayin na natin sila na medyo may mga dumadaan-daan na hangin. Pero hindi pa naman full-fledged talaga na naka-open lahat ng kulungan. Meron pa rin mga portion na nakasarado, lalo-lalo na sa gabi. Sa day 12, unti-unti na natin silang i-transition sa pakain at saka dun sa environment nila. Ito, yung ating sahig, nililinis natin itong pang kulakod ng mga dumikit na papel. Meron ako nakakita na isang Facebook post sa group. Gusto kong sagutin lang. Eh, ito naman sagot ko, ayon lang din sa aking experience. Ano? Ang sabi niya sa Facebook post niya is, siya naman daw ay merong magandang sistema sa pag-aalaga, pero pagdating pa rin ng day 20, ang timbang ng manok niya, merong kalahating kilo, ganon. Para sa akin, sablay yun. Kasi dapat sa day 20, mga isang kiluhan na yan. Ang nakikita ko lamang na isang kinakailangan ni masundan natin pagdating sa pag-aalaga ng sisiw. Una, number one talaga na magkaroon tayo ng magandang contact. Contact na magbibigay sa atin ng mga legit na sisiw. Kasi pagka ang sisiw na nakuha mo hindi legit, kahit anong vitamins ang gamitin mo dyan, kahit anong pakain ang ibigay mo, hindi masyadong maglalalaki. Unlike ng mga class A, talagang pagka naibigay mo na yung 100% ng pag-aalaga mo, ang bawi na nun sa'yo, timbang. Talagang magaganda magiging timbang. So yung kanya, ang nangyayari, yun nga, kalahati ang kilo, ganyan. Kalahating kilo. Yung isang kilo, okay yan sa 20 days, sa 21 days, kasi yun naman talaga. Dapat mga 800, at least 800 grams. Eh, yung kanya na kalahating kilo, medyo malayo na yun. Una, okay yung iyong pagsisisiw. Pagkuha ng sisiw, kinakailangan ang makuha mo talagang legit na klase. Sa mga kinukuha naman, palagay ko, talagang pagdating pa rin sa ganyan, hindi talagang makukuha mo lahat purong-puro na klase.
Pangalawa, kinakailangan napaka ano ka sa pagbubrooding. Galingan mo sa pagbubrooding kasi doon nakasalalay ang ginaganda ng sisiw. Pagka ang brooding mo'y sumablay, may pasablay pa rin niya kahit yan ni Class A. Hindi pa rin ganun ka ganda ilalabas pagka hindi mo naalagaan sa iyong brooding period. Kaya maselan din doon sa mga ganung stage. Kinakailangan pagka nasa brooding period ang iyong sisiw, okay na okay yung iyong brooding area, yung pag-aalaga okay na okay din, ganyan. Kasi meron mga nire-required ang ano eh, na mga pagbobrooding. Ako naman, pinanood ko lang lahat yan sa Facebook. Sa Facebook kayo manood, sa YouTube. Sa YouTube din kayo matututo. Tapos, yun nga, i-experience nyo na lang sa sarili nyo kung ano yung maganda. Ngayon, kung okay naman yung inyong pag-aano ng pagbobrooding, ang kasunod na doon, yung maayos na pakain. Ako, hindi ko naman pinopromote, pero pinapakain ko Integra. So, Integra 1 from day 1 to 14. Tapos from day 12 o day 10, pwede ka nang unti-unti mag-transition sa Integra 2 kasi malalaki naman na yan. Siguro tayo meron mga kanya-kanyang program, kaya lang, ang program kasi natin dapat didepende rin sa lugar natin. Kagaya ko dito sa Alaminos, Laguna, kulong na kulong talaga itong kulungan ko kasi malamig dito. Lalo ngayong season na to, bare months or December, talagang ay grabe malamig dito. Kaya ang ating mga sisiw, ayan, pinalalanghap na natin ngayon ng malamig na hangin. Gawa ng ililipat na natin, itatransfer na natin doon sa walang sapin. Excuse. So, yun nga, una, sisiw dapat siguradong class A. O hindi man ikaw makasigurado na class A, eh, magaganda mapapunta sa'yo. So, pangalawa, yung brooding area mo, napaka-importante ng brooding area, mga kasama, sa pagsisisiw.
Pangatlo, yan na. Diyan na pumapasok yung pakain at saka yung vitamins mo na ginagamit. Kinakailangan yung vitamins mo talagang pampatakaw, hindi yung pampatulog. <laughs> Baka ayan, vitamins mo, puro tulog ang sisiw lagi. Ayan o. Magtitira pa tayo ng karton sa sahig nila. Lalagyan pa natin yan ng karton. Kaya lang, konti na lang, hindi na ganong lahat ay may sapin. Kasi ito, ginagamitan ko ng sapin. Yung ginagamit kong sapin dati, ipa, shredded paper. Ngayon, yung mismong papel na, yung mga scratch, okay din naman. So, yun nga. Number 1, sisiw. Pangalawa, brooding area. Yun, yung pag-aalaga mo nung siya nasa brooding period. Pangatlo, yun nga, yun sa pakain, tsaka sa vitamins, yan. Diyan lahat na yung pumapasok. At isa rin maganda, dapat lagi mong namomonitor ang timbang ng iyong sisiw. Dapat meron kang sariling timbangan. Kahit nga day 1 pa lang eh. O yung pagkadating pa lang sa'yo eh. Dapat timbang mo na sila. Para alam mo na maganda yung sisiw mo na hawak. Ako doon sa kinukunan ko, nakakakuha ko minsan na medyo mababa yung timbang. Pero okay lang, kasi alam mo, doon sa kinukunan ko, kahit ganun yung napapapunta sa akin minsan, lumalaki talaga. Ito po mga kasama, 28 days harvest na. Meron na dyan mga timbang na 2.2 ganyan, 2 kilos, 1.8, 1.7. Pwede nang harvestin yan. Ayan, naipit ang paa mo. Pagka mga ganun na yung timbang, harvestin na, sayang. Para yung iyong pakain, yun na rin yun. Makakasambot-sambot ka na. Be.
Kaya yun mga kasama, inyong tandaan. Basta kayo eh nagsisisiw. Ako naman, bago lang ako sa pag-aalaga eh. Nood lang ako ng nood sa YouTube. Doon ako kumuha ng kumuha ng mga ideya. Dami dyan mga magagaling, dami kayo matututunan na proseso. Ngayon yung masisimot nyo, i-apply nyo kung applicable sa lugar nyo. Di pag hindi applicable, hanap naman kayo ng iba. O, dumating yung aking sisiw ay October 25. Timbang tayo. Tingnan natin kung anong timbang ng sisiw ko. Dapat ang sisiw ko ay tumimbang na ng mga ano na ba, 14 days. Pagka 14 days kasi at least kalahating kilo eh. Timbangin natin. Dapat kasi sa 14 days, ang timbangan ng sisiw ay at least kalahating kilo. Tingnan natin kung anong timbang nito. 322. Maliit. Bagay, 12 days pa lang naman. Ito, pinakamaliit to. Oh, 300, 296. Yun yung timbang niya. Pero meron itong malalaki. Timbangin natin to. 430. Hindi na masama. Kasi ilang araw pa naman. So, timbangin ulit natin to. 350. Oh, not bad. So yun, ganyan ang aking mga alaga. Yan ang mga timbangan nila. So yun lang sa pag-aalaga ng sisiw, from the start, kinakailangan maayos na agad. Una, class A na sisiw, sigurado dapat. Kung class A ang binili mo, kinakailangan class A din ang makuha mo. Pangalawa, sa brooding. Brooding area at saka brooding period, kinakailangan maayos na maayos yung ating pag-aalaga sa kanila. At yung pagkikip natin sa kanila from brooding period ay napaka-importante. Pangatlo, yung pakain. Yung pakain natin, <clears throat> isa yan sa nagdadala. Kinakailangan yung ating pakain ay maayos. Pang-apat, yun na. Doon na pumapasok yung talagang sistema mo na sinasabi mo na maayos naman yung sistema mo, bakit hindi lumalaki? So yun lang mga kasama. Salamat.